Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin, may violation daw ang Philippine government sa pag-aresto kay Tatay Digong, ayon po kay Senador Imee Marcos. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers natin, followers, subscribers, uh, silent viewers, at mga visitors sa channel ko. Maraming salamat po guys sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Alam po natin mga ilang weeks yata or even a month, nagpapatawag po ng Senate hearing ang mahal nating Senador Imee Marcos tungkol po dito sa pag-aresto kay Tatay Digong last March eleven, and then pinadala po ito sa I C C, no, sa The Hague, the Netherlands. Pero ayon po sa kanya, hindi po sumunod sa legal na aspeto ang pag-aresto kay Tatay Digong. Sa ulat po no, na nasaad sa Inquirer dot net, meron po siyang nakita, may mga findings po siya, no. Ah, nakalagay po dito, ang government natin wala pong obligasyon to arrest the former president and surrender him on international court. Ah, dito po may tatlo po sila, may tatlo pong preliminary findings. Una, the Philippines had no legal obligation to arrest former President Rodrigo Duterte and turn him to the International Criminal Court. Ikalawa po, the Philippine government decided to assist the I C C to arrest the former president. The administration already started preparations prior to March eleven. Ibig po sabihin, planado na po ang pag-aresto kay Tatay Digong before po March eleven, twenty twenty-five. Ikatatlo, there are glaring violations of the rights of the former president. Ayon po kay Senator Imee Marcos, the Constitution safeguards guaranteed liberty in due process of law was not observed. According po sa kanya, no warrant was issued by the Philippine court. The arrest did not fall within the exceptions of warrantless arrest. Okay, so ano masasabi ko dito? Um, Interpol po ang nag-request, no, sa Philippine government na hulihin si Tatay Digong with the asking help, no, from the I C C. Now, medyo too late a hero na, to, na, na po ito for uh, Senator Imee Marcos kasi nandoon na nga si Tatay Digong. And then kahit ang Supreme Court nagsabi na may jurisdiction pa rin ang I C C na magpatupad ng arrest warrant kasi umalis lang po ang Pilipinas around twenty nineteen, how about twenty eleven up to twenty eighteen na mga taon na membro po tayo ng I C C or International Criminal Court.
Siguro ginagawa lang po ito ni Senator Imee Marcos para makakuha ng simpatiya at support sa mga Duterte. Pero kung masasabi ko, this is already closed deal. Kung sabi nga ni Justice Secretary Boying Remulla, wala na to, tapos na to. So, ibig sabihin, hindi na ito mapabalik si Tatay Digong dito. Sa kanya lang siguro, parang maliwanagan lang. Pero sa tingin ko, parang ano lang to, kanyang taktika ni Senator Imee Marcos para at least makakuha ng suporta sa sa mga Duterte, no, supporters this coming May twelve, twenty twenty-five election. Ewan ko kung epekto to ang kanyang tactics and strategy na makakuha ng mga boto sa mga supporters ni Tatay Digong and Sara Duterte. So yun lang po guys, maraming salamat po. Hindi po ako abogado, so hindi ako makakomment kung may violation talaga or wala, no. Let the court uh, decide, no, Supreme Court, no. So sabi nga Supreme Court, valid naman daw. Yan lang po guys, maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. Please subscribe to my channel. Kung gusto ninyong video na ito, paki-like lang po. Mahal ko kayo guys, salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa akin. Kung wala kayo, wala din ako dito. Keep safe everyone. Paalam po. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam. Bye-bye.